For today's video idol, na ako idol sa Sanke Negros Oriental idol sa na ako dray idol, gala ako idol suruh ko dray idol sa balis kong mango dray idol na ipakita ko sa inyo idol na idol, muna yung balis kong mango idol na pikiran rin sa Sanke idol thank you so much idol Thank you so much po idol sa uh, manood sa kong video. Mag-like, mag-share, mag-subscribe po sa kong channel. So, thank you so much po idol. Batang Negros TV idol. So, monedor idol. Ah, idol Ah, oh. uh, kampo idol oh. Thank you so much uh, uh, lapat Dange, lupedre, idol. Lapat kay Kulubihan dry idol. Dahil ngayon lubid dry idol. Sangka idol. Thank you so much po idols. Inung, idol. Sino idol. 有。